Hi mga Mima! For today's vlog! Dahil nga medyo pakialamera ako, syempre pati yung Junakis ko pakialamera din.
Dahil
Kaya naman nga tingnan nyo, ito nga palang pintuan na ginawa ko nung isang araw, talagang pinakialaman niya.
N Ina
Inunit niya nga talaga ng bonggang-bongga yung wallpaper sticker na nakalagay dito.
To
Kaya naman nga eto, for the repair nga pala ang person. Buti na nga lang talaga meron pang natirang wallpaper sticker.
Bon
Kasi kung hindi, panigurado hindi ko ito maaayos ngayon. Nung nakaraang araw kasi nakatayo dito sa may pintuan yung Junakis ko.
Yun.
Hindi ko nga nakita kung ano yung ginagawa niya sa may pintuan. Tapos sabi niya sa akin, tatanggalin niya na daw yung pinto. Ang buong akala ko kung anong pinagsasabi niya, yung pala tatanggalin niya yung wallpaper sticker na nakadikit dito sa may pinto.
Ang Kaya
Kaya naman nga yung sinabi niyang tatanggalin niya daw yung pinto, sabi ko go na anak.
O
Diba? Sinabihan ko pa talaga siyang tanggalin niya na, eh hindi ko naman nakita yung binabanggit niya kung ano yun. At sa sobrang masunurin nga pala ng Junakis ko, nung sinabi kong go na, ay talagang tinanggal niya nga talaga yung wallpaper sticker. O diba, bongga.
Ga.
Very good talaga itong Junakis ko, sobrang masunurin. Dapat sa ibang bagay masunurin din.
But
Buti na nga lang talaga hindi ko pa naman nauubos itong tirang wallpaper sticker. Meron nga sana akong balak na paglalagyan nito, buti na lang talaga hindi pa natutuloy.
May
Medyo busy pa kasi kaya hindi ko pa nga talaga nagagawa.
Ba
Bibili na nga lang pala ako ng bagong wallpaper sticker dun sa bago kong gagawin. Kaya eto, dinikit ko na nga pala dito sa may pintuan yung tirang wallpaper sticker.
Per
Pagkatapos nga pala ng mga ilang minuto, bale eto na nga, tapos ko na nga palang idikit yung bagong wallpaper sticker dito sa may bandang baba ng pintuan.
O
O diba, ang ganda. Meron na namang bagong pupunitin yung Junakis ko, kaya naman bungga.
Ga.
Pagkatapos ko nga palang magdikit ng wallpaper sticker, eto at may nag-abot nga pala sa akin ng hinog na langka. Kaya naman nga talagang dali-dali ko nga kinuha kasi super favorite ko nga eto.
Ka. To.
Matagal na nga talaga akong nagki-crave nito, buti na lang talaga meron nito sa kapitbahay.
Ay.
Opo, galing nga pala to sa kapitbahay namin, kaya naman thank you so much sa uulitin. Eto nga talaga yung pagkain na hindi mo matago-tago kasi malayo pa lang naaamoy na.
Su
Super bango talaga nito, kaya naman talagang magki-crave ka.
Kuma
Kumakain din ba kayo neto? Ang sarap nga talaga nito, tapos super tamis pa. At habang nag-voice over nga pala ako, naaalala ko na naman itong hinog na langka.
Pa.
Parang gusto ko tuloy gumawa ng turon tapos may kasamang langka sa loob. Ang sarap nga talagang pang merienda nun, tapos may kasama pang soft drinks.
O.
O kung hindi naman, pwedeng kape.
E.
Ini-imagine ko pa nga lang pala yung turon na may langka sa loob, sobrang natatakam na talaga ako.
Maka.
Makapunta nga maya-maya ng palengke para makabili ako ng mga gagamitin.
Ko.
Kaya naman abang-abang sa gagawin nating turon with langka.
Ka.
Kayo ba, ano bang favorite nyong merienda tapos may kasamang hinog na langka? Comment nyo nga mga mi. At syempre, hanggang dito na lang muna.
I.
Salamat sa panonood!